Toni Fowler hindi makikisawsaw sa issue nina Rosmar at Zeinab. Walang magandang maidudulot yan.
Pero para kay Rosmar, syempre dahil mahal na mahal ko yan si Rosmar, ang masasabi ko talaga ay ano man ang sabihin ng iba, ng maraming tao, sa mga nagbabash sa'yo na mayabang ka, kahit anong sabihin nila sa'yo, dahil flex ka ng flex kung anong meron ka na naabot mo ngayon, tuloy mo lang. Kasi ang mahalaga naman dyan, yung makikita natin yung bright side, na kahit anong balik-balik na rin nila, ikaw si Rosmar, ikaw ang pinakamalakas dahil wala kang ibang masamang tinapay sa iba, kundi ang makatulong sa kapwa mo Pilipino.
Walang balak ang social media influencer at vlogger na si Toni Fowler na makigulo sa issue nina Rosmar Tan, Zeinab Harake, at Rabiya Mateo. Bagamat nag-send sa kanya ng mensahe si Rosmar dahil nalulungkot at nadidismaya siya matapos niyang makita ang screenshot kung saan tinawanan siya nina Zeinab at Rabiya, ay mas pipiliin na lamang nitong huwag nang makisali sa issue. Nagpayo na lamang si Toni kay Rosmar na patawarin na lang ang mga kilalang personalidad at ang mahalaga ay nasa maayos na circle of friends siya. Ipinost ni Rosmar ang screenshot ng pag-uusap nila ni Mommy Oni sa social media, kaya naman marami sa mga netizens ang nag-aabang kung paano ipagtatanggol ng kontrobersyal na vlogger ang kaibigan. Nag-post nga si Toni ng video sa kanyang TikTok account ay nilinaw na hindi siya sasali at makikipagsabungan sa isyu ng tatlo. Unang-una sa mga gustong pagsabungin kami, hindi po yan mangyayari. Pangalawa, kaya lang po ako nagsasalita dahil ang dami pong nagtatag sakin sa video ni Rosmar na parang nakikisali po ako. Yes, totoo na nag-PM sa akin si Rosmar and talagang bilang ate ako talaga yung pinagkamatiwalaan niya at pinagsasabihan niya. So sabi niya, ate bakit ganito? Idol ko pa naman siya. Nalulungkot ako, ganyan. Ang sabi ko na lang sa kanya ay ang mahalaga nasa tamang circle ka. Ibig sabihin ko nun, napapalibutan ka ng environment na katulad namin, lahad ni Toni. Aniya, ang payo niya lang ay sana magkabati na sila at hindi na para palalain pa ang sitwasyon. Wala rin naman daw kapupuntahan kung ipagtatanggol niya si Rosmar dahil hindi naman siya kasali sa gulo at kaya lamang siya nagsasalita ay dahil ipinakita ni Rosmar ang screenshot ng pag-uusap nila at tinatag siya ng maraming tao.
Chika pa niya, wala naman daw masamang tinapay si Toni at ang sinabi niya ay ang mahalaga, nasa tamang circle of friends si Rosmar at ang advice niya ay sana maging maayos na ang lahat sa pagitan ng tatlo. Tila may paaring naman ang social media influencer patungkol sa bayaran, at nilinaw niyang wala siyang natanggap na bayad at hindi siya nagpabayad sa naging guesting nito sa nagdaang concert ni Rosmar sa Araneta Coliseum bilang tanda ng pagsuporta. Hindi po talaga ako nagpapabayad. Wala pong binayad si Rosmar kahit piso o kahit na anong favor, as in literal na wala. Wala rin akong hiningi, say ni Toni. Dagdag pa niya, yun ang totoong suporta, yung walang bayaran. Kasi nga ang eksena talaga ng ganyan ay magulo. Ayoko ng magulo, alam nyo naman ayoko ng bayaran. Ayoko ng ganyang collab. Gusto ko lang mag-send ng good vibes. Matatandaang nagsimula ang issue matapos i-post ni Rosmar ang screenshot kung saan makikitang nag-hahaha sina Zeinab sa pinagkukumparang larawan nila ni Glenda de la Cruz.